Maayong hapon, mga inahan. For today's video, magluluto tayo ng ginisang gulay. Na ako nang sagulan og uyap o alamang sa Tagalog na ato ang gamis is province sa manok, budget meals ba. So, wala man jud tay ka kwan ron, mahal man pamalito di magtipid ta karong panahon na, mga inahan. Tara, ato ang mga kalamasa na tay ahos, bombay ug kamatis. Atong gamiton na kuan natay okra, lugbati, talong ug kalabasa. Mao ra na ato ang gulay atong magamit for today's video.
Check kami. Nagdungag po ko, guys, kaya aron naa naa sila makaon.
Na mo tingala, basta nga arong orasa mao jud na ako ang sound effect. Basta nay ko ana jud sagol tingog mga bata kay nagduwa na pud sila karon diha og volleyball. Mao nang daghan jud kayo mo sulod sa ako ang video ug sound. Na ready na ato ang lamas ug ato ang rubin, ato ang kalabasa ug ang talong, bati ug okra. Wala na ako napakita ganina ang paghiwa sa ako ang kalabasa kay nagmarites ni sa ako ang duha na akong sa ako ang duha na akong anak. Nagstoryahan mi about sa kuan lang daan sa nagdula sa plaza. Start na ta og luto. At og mantika. Then, isunod na nato ato ang lamas. Sabay na nato ang ahos ug ang luy og sibuyas nga pula. Isasabay lunod. Ato atang ipagawas ang aroma, pa-brown brown sa kadiyot nato ang ato ang ahos. Bagong kaning brown naman, sunod na nato ato ang kamatis.
Yan. Okay naman na to ang paggisa. Then, susunod na to ang proben na itong manok. Hmm. Ito ang igisa. Then, ata paminta. Aroy! And then, konting toyo para pangpalasa. Then, isunod na to ato ang talong ug ang kalabasa. Yan. Mag-add tag water. Then, takpan again. Magbutang na ko og okra. Na magpampalasa na ta kay bago na ko magbutang og bagoong ako sa ning lutuon kay maglahi man gud ko ani daan bago na ko nibutngan og alamang kay ako ang isa ka anak di jud mukaan og naay uyab. Mag-add na tag pampalasa. M S G. Ginisa mix. Yan, pa halo-haluin natin. Then, then add na tag alugbati. Then, ang alamang. Kung alamang kay mong gusto mo kaon tong isa mo nang yan, mo nang wa na ko nag-asin kay naman ko'y alamang. Yan.
To, kaunting kuan na lang ni kuan kay luto na lang man nato ning alugbati. Kini jud ning kuan, sige ra jud, di jud mawala sa kuan ning kuan, mao jud ning una na man ko kung siya pa yung sulti na nang adyo'y kuan, nay kuan ang halos ang ako ang gina kuan dire ginasumpay ban mag-una na ko unsa ako isumpay na nang pasagdi lang niyo ko ha, ngani jud na ako ang kuan jud terms ako ang gina istorya kay wa naman ni kuan ditso-ditso man ni ako ang istoryahan.